Magandang umaga po mga kamanok. Welcome po sa ating YouTube channel at ganun din po sa ating FB page. Doon po sa mga hindi pa nakapag-follow sa ating FB page at nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay pakisubscribe na lang po at pakipollow na din para lagi po kayong updated sa mga bagong video kong ina-upload. Bali ngayong araw po ay i-share ko po sa inyo kung ano po yung mixture na patuka na maintenance ng aking mga stag. At i-update ko din po kayo dun po sa ating sisiw na naked feet kung ano na yung naging resulta sa kanila pagkatapos po nung 1 week na gamutan nung ating binibigay na katas ng mga dahon-dahon. So ngayon po mga kamanok, may nagtanong po sa akin na isa nating followers kung ano daw po yung magandang patuka o kung ano daw po yung pinapatuka ko na maintenance dun sa aking mga stag. Ito po yung sarili kong mixture at kung sa tingin nyo po ay makakatulong din po sa inyo, pwede nyo pong gayahin yung ganitong mixture. So kaya po gumawa ako ng sariling mixture para makuha ko po yung gusto kong patuka o yung ratio ng patuka na ibibigay ko dun sa aking mga stag. So ito po mga kamanok yun. Ayan. GMP na 3,000, bali 2 kilos po ito. Tapos ito po yung conditioner ko na ginagamit. So yung Hagibis po. Gusto ko po itong Hagibis dahil balance po yung corn niya, yung mga grains niya at yung mga iba pang nakahalo dyan. At ito po yung golden crack. So pag pinagsama po natin ito, itong ating conditioner at yung mais, ano na po yan, lamang na po yung mais niyan. So bali ang lumalabas po niyan 20% ng grains, 30% ng golden crack. Kasi dito po sa ating conditioner ay meron po siyang mais pa rin. So dito naman po, ayan, pag pinagsama naman po natin yan, pag pinaghalo natin, lalabas po yan na 50-50. 50% ng pellet, 50% ng grains. Bali yan po yung maintenance ng aking mga stag. So yun po ano, maganda naman po yung resulta dun sa aking mga stag, kaya ganyan po yung pinapatuka ko sa kanila. So sarili ko pong mixture, at doon naman po sa mga gustong itry itong ganitong mixture, subukan nyo din po para at least makita nyo po yung ano resulta doon sa katawan ng manok ninyo. Bali, imimix ko lang po mga kamanok para sa ganun ipatuka na natin sa kanila. Bali, unahin ko po munang ilagay yung ating pellet na 2 kilos. Tapos yung ating conditioner na 1 kilo.
Tapos yung ating mais. Kaya po ganito mga kamanok yung mixture ko, ano, halos pampray ko na po itong patuka ko na ito para kapag dumating po yung conditioning stage, konti na lang yung idadagdag mo sa mga grains kung ano pa, o babawasan mo lang ng konti yung pellet. Kumbaga hindi na po sila maninibago doon sa kanilang kinakain na patuka. So makukuha mo agad yung gusto mong katawan doon sa manok mo na panlaban. Kaya ganyan po yung mixture o ratio ko. At ayan na po yung mga patuka natin mga kamanok. Ibigay na po natin doon sa ating mga alaga. Bali, tapos na po tayo mga kamanok magpatuka doon sa ating mga stag. At ngayon naman po ay i-update ko po kayo doon sa ating dalawang naked feet. Ito na po sila. Bali, 1 week na gamutan nung ating katas nung dahon-dahon. At mapapansin po natin yan, mapula na po yung kanilang muka. Indikasyon po yan mga kamanok na sila ay wala ng sipon. So, i-check po natin mga kamanok. Ayan, wala na silang sipon. Ayan po ano. So mapupula yung mukha nila mga kamanok. Ayan, ito din yung isa. Wala na rin sipon. So ganun lang po mga kamanok ano. Bali mapapansin nyo po mga kamanok na may babad na silang tubig para yung kanilang katawan ay maulian agad. So kapag nagagamot po kasi ako mga kamanok ng sipon, bali hindi ko po binababara ng tubig. Gawa ng kapag may babad na tubig, syempre yung sipon hindi mawala agad-agad. So yun lang po mga kamanok yung update ko dito sa aking dalawang naked feet na ginamot natin ng dahon-dahon, at after 1 week na gamutan ay magaling na po sila. Sana po ay nakapagbigay ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon tungkol po dun sa mixture na patuka na maintenance dun sa ating mga stag. At update po dito sa ating naked feet na after 1 week na gamutan ng ating katas ng dahon-dahon ay eto na po yung resulta, maganda naman po. So marami pong salamat sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.